Yo, what's up, mga ka-LB? Dire na sa ta sa Imol maginamaw. Tara, uban niya sa ninyo. Loh, daghan nagtao eh. Sir, daghan lagi tao, sir. Unsay naa dere, sir?
Sa FBI na, sir.
Oh. Loh. Nalagi na to diya. Boss, nalagi na ito diya lagi. Nay na tuog lagi diya. Unsay naa dere? Ay, natog siya? Oh. Oy. Yawa ni sa. Mao day. Efficient din gamit eh para makatug. Mugamit sa kuha na sa sauna. Tara, atong tupadan siya para basi pwede din eh. Boss. Boss. Oy. Oy. Tug yun kay sa tanan eh. Atong tupadan di basi pwede. Ano na din no? Matug tupadan na din no?
Anara ko yun.
So nasa day sila challenge day no, murag challenge ni sila ha. Kay naman sila scanner diri nga QR. So makita ninyo. Tara atong i-scan be. So mao ni, mga ka-LB, inig-scan nimo, mao ni amo gawas. So kani na siya countdown no. So ang ilang contest karon ng August 30. So ganahan ka mo apil ani, i-scan lang dire sa QR. So ganahan kag mga updated nga to, ato lang ka sa Efficascent. So ikaw na bahala ug moapil ka ngadto. So ug syempre dapat taas jud kag lahotay, dapat straight jud imong tug. Pero before ka mo apil sa challenge, dapat mahaplas sa kadaan para taas imong tug. Sama ani niya ba tanaw, di gyud patandog oh. Kuha kay tanaw, di ba, Dol? Ana ka ba? Video ka na medal.
Okay. Anara goyo. So,
Di maday, listo jud kay, listo kay no. Kumao to no, og ganahan ka mo apil, amatic scan lang dire og syempre og ganahan kag mga update dito lang sa Efficascent. Nindot sa kailang mga para premyo dire, nasa sila iPhone 16 nga 125 gig og relo nga Apple og napay staycation sa Shangri-La. So ganahan ka mo apil, amatic na, para register na, para apil ka. Og syempre igmata nimo aw sakto sa gay na si Joshua Garcia aw daog na kadaan. Si Alvin Tumamen, eh, shish, apil na kay makita-kita ta. Shish.